Ikaw na ibong sa bangkong.
Shout out, mga idol, nagluluto kami ngayon ng masarap na tanghalian namin. Yan o. Anong luto natin, bayaw?
Ha? Lechon kawali.
Lechon kawali. Ayan, mga idol, magluluto kami ng pinakbet, mga idol. Yan ang Simpleng Buhay Probinsya dito sa Barangay Talang, Purok Dos, San Carlos, Pangasinan. Yun o. Habang naliligo yung mga bata, mga idol, oh. Yan. Mini Resort, Swimming Pool, De Vera Compound, Barangay Talang, mga idol. Yan o. Saan pa kayo? Ang tubig na to ay pinakamaganda. Talagang natural na tubig galing sa magandang poso, mga idol. Ang poso ay isang magandang gripo, mga idol, yun, oh. Ang saysay, mga bata. Yan, simpleng buhay lang yan, mga idol. Yan. Bale, mga idol, nagluluto pa kami ng isang masarap na pinakamalaking bangos dito sa San Carlos, Pangasinan. Ang lalaki, shout out ka naman dyan. Pinakamagandang gamay. Yan. Tingnan nyo na, mga idol, oh. Yan, ang lalaking bangus yan. Shout out po, mga idol. Yan, mga idol, nagkakasayahan kami dito. Simpleng buhay lang, di na kami naligo sa dagat kasi walang budget. Kaya dito na lang sa resort ng Barangay Talang, De Vera Compound, mga idol. Yan. Yan. Yan, si Bayaw ko nagluluto ng masarap na ulam, tanghalian. Shout out ka naman dyan, Bayaw.
Shout out.
Yun, oh.
Shout out kay ex, ay, ex ko.
Yan. Yan, simpleng buhay lang, mga idol. Ito, nagluluto kami. May sasahog namin, inihaw na bangos, inihaw na tilapia, at saka masarap na munggo, mga idol. Yan. Yan ang ulam namin tanghalian, mga bata. Nandito kami, naliligo sa resort ng Barangay Talang. Yan. Simpleng buhay lang, dito kami nagluluto sa mini kitchen. Yan, kahoy ang pinagluluto namin para masarap. Yun, oh. Yan. Shout out, mga idol. Good afternoon.